Hello everyone! Good day, it's me again. I'm Sean, and for today's video, magta-tarot reading na naman tayo para sa mga, wait lang. Ano na yung mga nag-request? Para sa mga Libra ngayong March hanggang April nila, 2024. So, titignan natin yung mga main energies ng mga Libra ngayong March hanggang April next month, ngayong 2024. Tatanungin natin si Universe kung ano yung mga main energies nila, kung ano yung mga pwede mangyari sa kanila sa mga buwan na yon. And nga pala, bago ko simulan itong video na to, patalastas muna sa lahat po ng mga nagtatanong, open po ako sa pag-personal reading, yung personalized reading. So, ilalagay ko na lang po yung Facebook ko sa screen and sa description box below, ilalagay ko na lang din siguro yung link and kung ano po yung gagawin para makakuha ng personalized reading sa akin. Nga pala, itutuloy na natin. So, titignan natin kung ano yung mga main energies ng mga Libra ngayong buwan ng March hanggang April 2024. So, yan. Universe, ano yung mga main energies na meron kay Libra ngayong buwan ng March at next month, April 2024? Universe, ano yung mga main energies na meron si Libra? So, may lumabas. Ang unang card is Six of Cups. Dito sa Six of Cups, it reminds me na very lovely ang magiging month ninyo ng March hanggang April, kayong mga Libra. So, feeling ko madaming kasiyahan, madaming sweetness na nagaganap. And for some of you, yung mga single na Libra, maaaring makahanap sila ng worth it na relationship ngayong month hanggang next month. So, yun yung nakikita ko dito. At kung isa ka namang nasa in a relationship, magiging happy and sweet and lovable lang yung inyong month ngayon hanggang next month. Universe, ano pa yung mga main energies ng Libra ngayong 2024 ng March and April? Universe, ano pa yung mga main energies ng Libra ngayong March and April? So, meron dito Two of Swords. Universe, ano pa yung main energies ng mga Libra? Two of Swords, Eight of Pentacles. Universe, ano pa yung meron? Ay, pasensya na pala sa boses ko kasi sinisipon ako ngayon. So, pakiintindi na lang.
Universe, ano pa po yung mga main energies na meron ang mga Libra ngayong March and next month, April? So, Page of Wands. So, sa pangalawang card na lumabas, merong Two of Swords. Kung makikita natin dito sa Two of Swords, merong confusion na nagaganap. Tatanungin natin mamaya sa universe kung saan confusion. Pero dahil nga general reading ito, syempre, iba-iba naman tayo ng natal chart, iba-iba naman tayo ng life situation. Lahat ng mga nanonood ngayon na Libra, <clears throat> sa iba't ibang aspeto ng mga buhay ninyo, for some of you, may confusion sa love aspect ng inyong life, and for some of you, may confusion naman sa education, sa career, and pwedeng yung iba may family issues, may confusion sa family. So, yun yung nakikita ko dito. Ngayon, meron talagang confusion na mangyayari ngayong March and April. Kung wala pa ngayon, makikita nyo rin yan soon. And take note, this is a general reading, guys. So, pwede yung confusion mag-manifest siya sa inyong family, sa inyong career, sa inyong work, sa inyong love life, and etc. So, yun yung nakikita ko doon. Dito naman sa Eight of Pentacles, may hard work na magaganap para sa inyong mga Libra. Okay? Pag sinabing hard work, dahil generalized reading ito, dahil general reading ito, pwede rin kahit saang aspect ninyo ito mai-apply. For some of you, merong ibubuhos yung kanilang energy sa career this month hanggang next month, kayong mga Libra. For some of you sa family naman, for some of you sa work, for some of you sa school. So, yun yung nakikita ko dito. Talagang buhos yung energy ninyo, nadadrain kayo. And dito naman sa Page of Wands, nakikita ko dito na naghahanap kayo ng ano, dito sa Page of Wands, naghahanap kayo, parang naliligaw kayo. I think hindi nyo mahanap yung happiness inside. Pero, meron kayong gustong i-achieve. Okay? Merong spark sa inyo na may gusto kayong ano, i-achieve. Pero, hindi ko alam kung ano yun kasi general reading ito. Pero, alam niyo yun sa sarili ninyo na may gusto kayong i-achieve. Hindi nyo lang alam kung paano siya simulan, pero nakikita nyo na sa sarili ninyo na yun yung gusto nyo talaga. Na feeling nyo worth it yun para sa inyo. Yun yung nakikita ko dito. So, ano pa yung mga main energies ng Libra Universe?
King of Wands. So, yun. Tulad nga ng sabi ko, meron talaga kayong gustong umpisahan. Malakas yung paninindigan ninyo sa sarili ninyo na kaya nyo yon, na feeling nyo yun yung makakapagbigay ng fulfillment sa inyo, ng joy, ng kasiyahan. And nakikita nyo talaga yung sarili nyo doon. Pero hindi pa, for some of you, hindi pa kayo nag-take ng action. And for some of you, sinisimulan nyo na siya. Pero may energy na gano'n, na mag-aano kayo, na naghahanap kayo ng passion ninyo, sisimulan nyo na siya, and grabe, bibigay nyo talaga yung energy nyo, mga Libra. Yun yung nakikita ko dito sa reading na ito. Tatanungin naman natin si Universe kung ano yung advice sa inyo, Universe. Dito sa oracle cards natin. Universe, ano yung maibibigay niyong advice para kay Libra? Bago pala yon, tanungin nga natin kung may, ano ba, may unease ba or may pagiging problems ba ang mga Libra bukod sa confusion ngayong month hanggang next month. Universe, bukod sa confusion, may magiging ibang problem pa ba ang Libra ngayong month up until next month? Universe, may magiging problema pa ba para sa mga Libra ngayong month hanggang next month bukod sa confusion and hard work? Universe, may magiging problema pa ba ang mga Libra bukod sa confusion and hard work? Oh my God. May lumabas na card and this is the Three of Swords. So, nakikita ko dito, hindi naman porket heart siya and na-pierce siya ng mga sword, eh, ma-heartbroken na kayo mga Libra, ganyan. Ang isa pang nakikita kong reason na problem nyo ngayong March and April naman, magmamanifest ito sa inyong heart. So, magbibigay ito ng pain sa inyo, ng sakit, okay? Magbibigay ito sa inyo ng kalungkutan. And tulad nga ng sabi ko, magpapaka-generalize tayo para kayo lahat, makarelate. Dito sa card na ito, ang ibig sabihin na to, magkakaroon kayo ng heartache, ng sadness, ng luksa ng puso ninyo, sa puso ninyo. Depende sa life situation ninyo. Okay? So, pero meron siya. Wag, yun yung lagi nating tatandaan. Baka kasi expect natin na wala. Pero meron tong energy na to. Sa iba, masasaktan sila kasi lagi silang pinapagalitan ng kanilang boss. Pwedeng sa family, lagi silang pinapagalitan ng kanilang karelasyon, ng mama or papa.
Ganyan. Lagi silang dinadown. Yun mga Libra, merong ganong mga circumstances na parating sa inyo ngayong April, ngayong March and April 2024. So, mag-ingat din kayo. Bukod sa lagi kayong, ano, bukod sa nalilito kayo, may confusion, may hard work din na nagaganap, lagi kayo nagpapakahirap, yung buong energy nyo nadadrain. Meron din dito yung energy na masasaktan kayo or nasasaktan kayo. Yung iba, kasi na manifest na, talaga nasasaktan na sila ngayon pa lang. Okay? Ayun, etong tatlong to, yung pagiging confused, ewan ko lang sa inyong mga Libra, pero sa akin kasi yung hard work, especially kung very, ano siya, kung very draining ng energy. Alam niyo yun, kung very nakakapagod yung ginagawa ninyo, bad thing sa akin yon. So, i-consider ko siya as a bad thing dito sa reading. Siyempre, diba, sino ba naman ang gustong mahirapan? Mga Libra, tatanungin natin kung ano yung magiging advice sa inyo ni Universe para mabawasan yung manifestation ng sadness, ng hard work, at ng confusion sa inyo buhay ngayong March and April. Universe, ano yung ma-advise ninyo para kay Libra para mabawasan ang kanilang sadness, confusion, and hard work? Universe, ano yung maia-advise ninyo? Universe, ano yung maia-advise ninyo? So, meron dito, The Caterer. Itong card na to, lumabas. Sorry, sinusupon kasi ako. The Gatherer. Meron dito, The Gatherer. The Tree of Life. So, dito sa dalawang card na to, unang lumabas kasi is The Tree of Life. Okay. So, dito sa The Tree of Life, alam naman natin na malaki ang pagpapahalaga dapat natin sa sarili natin, sa prinsipyo natin, sa kung ano yung mga pinaniniwalaan natin. Dapat nakaugat yan. And sa inyo kasi parang minsan, dahil nga ang mga Libra kasi gusto nila ng balance talaga. Gusto nila na wala masyadong gulo, gusto nila ng peace, ayaw nila ng nag-aaway hanggat maaari. Yan ang mga personality ng mga Libran. Okay, ng mga Libras. Ngayon, nakikita ko dito na, ano, yes, pwedeng ganon, pero dapat pag tinatapakan na kayo sa isang situation, kailangan niyong lumaban mga Libra, okay? Kailangan ninyong sundin. Kailangan meron, kilala niyo yung sarili niyo dapat. Alam niyo yun lahat ng prinsipyo niyo.
Dapat i-hold nyo with high regards. Parang ganun ba? Matuto kayong lumaban, matuto kayong ipakita sa ibang tao na nasasaktan din kayo at may karapatan kayo para mag-decide sa sarili ninyo. Pwede nyo sabihin na napapagod ka na at magpapahinga ka naman. Yun yung nakikita kong advice dito. The Gatherer. So, eto, na isang message lang ang nakikita ko dito. Sa The Gatherer naman, ang message na nakikita ko dito is kahit ano pa man mangyari this month and next month, maganda man yan or hindi, ang pinaka-importante is may natutunan ka. So, wag na wag ninyong kakalimutan yon. Dapat may natutunan kayo sa situation para next time hindi na siya maulit sa inyo. Yun yung pinaka nakikita ko dito. Okay? Sa reading ninyo. Yun yung mga mangyayari sa Libras. So, yun naman ang nakikita ko para sa inyo, mga Libra, ngayong March and April. Nga pala, sa mga single na Libra dyan, malaki ang chance na makakahanap kayo ng karelasyon na worth it. Okay? Nasa sa inyo lang din ang desisyon kung gusto ninyong pumasok sa isang relationship. Kasi malaki talaga ang part ninyo doon. Okay? Kasi merong mga Libra ngayong March and April na sa mga single na Libra dyan, may mga Libra ngayong March and April na hindi sila nakafocus doon sa love aspect ng kanilang life. Kasi yung iba nakafocus talaga sila sa career at kung ano-ano pa. So, yun lang. Nga pala, yun na yung buong reading para sa mga Libra ngayong March and April. Sa mga nagtatanong para sa personal reading, guys, ilalagay ko po yung Facebook link ko dito sa description box and kung ano po yung, may payment po kasi yon. So, lalagay ko na lang din yung description ng payment. Kung hindi man po ako makapag-reply agad sa inyo, don't worry. Busy lang din po kasi ako. Pero pag nakapag-reply ako, pwede po natin masettle agad yon. Yun lang naman guys. Maraming salamat mga Libra. I hope na sana mabawasan ninyo yung manifestation ng confusion, ng sadness, ng hard work, lalo na kapag draining na hard work, draining ng energy, yung mamanifest ninyo sa inyong life ngayong month and next month. So, yun lang naman mga Libra. Maraming salamat sa panonood. I hope you do enjoy this video. Yun lang po. Ingat kayo.